Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa ating lahat. Tayo po'y kakain ngayon. Ito po yung rice natin, corn, at uh, we have the ulam here which is uh, talbos ng kamote at saka sinabaw ng manok. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa mga biyayang ito, Ama. Ito po'y kakanin namin, lalakas ang aming katawan, Ama, upang ito po'y gagamitin namin sa aming malawakang mga paglalakbay po sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, hilingin po namin ang iyong mga kalooban, Ama, upang kami po inyong pagkakalooban ng maraming mga biyayang mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po, Ama, sa buhay namin ito, Ama. Ito po'y kakanin namin, lakas ng aming katawan upang ito po'y magagamit, magagamit namin sa iyong kautusan dito sa lupa, Ama. Ama po namin Diyos, alam po namin na ikaw po ang nasa likod po ng lahat, Ama, kung mayroon dito sa mundong ibabaw na ito na ginagalawan ho namin. Alam ko po, Ama, na marami po kaming mga pagkasasala at pagkukulang sa inyo. Sana po, Ama, kung darating man ang maraming mga paglilipol at pagyayanig sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa buong mundo, Ama, sana po makikita niyo po ang aming mga ginagawang kabutihan sa iyong bayang itinatag sa bayang Pilipinas, Ama. Ama po naming Diyos, ako po'y magpapatupad ng batas sa pamagitan ng iyong doktrina, sa pamagitan ng iyong kalooban na ni ako man ay hindi matitinag, matatakot sa mga taong sumakaliwang uh, grupo, Ama, at kumakalimbat po sa pira ng taong bayan. Sana po, Ama, maiisip nila ang lahat po ng kanilang mga ginagawang kamalian po sa mundong ibabaw na ito, na ang kanilang uh, kinukurap at ninanakaw na pira ay mula po sa taong bayan. Ang taong bayan, ang Pilipinas ho, Ama, ay nagbabayad ho ng buwis upang ito po ay magiging isang bansa. Bansa po na iyong itinatag, Ama, bayan po na iyong itinatag, Ama, na hindi po kami matitinag ni matatakot man sa mga magnanakaw ng iyong bayan, Ama. Sila po ay mananagot sa darating na panahon. Sana po, Ama, yayanigin ninyo ang mga iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Ama, sa pamagitan ng iyong kamay at iyong mga anghel, Ama. Ito po'y tangi kong hinihiling sa pangalan po ni Jesucristo. Amen. Maraming maraming salamat po, mga kaibigan. Tayo po ay kakain ngayon at tayo po ay hihingi ng uh, maraming kapatawaran po sa Diyos na kung saan siya po ay nasa langit. Alam po natin, mga kaibigan, na tayo po ay nagkakasala sa bayang ito, sa lupang ito. Alam po natin na ang tao ay walang kabusugan. Ni man ay kahit katamtaman sa buhay ay hindi po yun pwede sa tao. Sapagkat po ang tao ay puno ng pagnanakaw, mga maling gawain sa mundong ibabaw na ito. Kaya wala tayong ipagtataka, kaya wala tayong pwedeng gagawin kundi tayo'y manalangin sa Diyos. Maraming salamat ho.